Ang couple na unti-unting nagkadikit ang mga katawan nila. Susundan natin dito ang isang couple na lilipat sa isang bahay para bumuo ng bagong buhay. Pero ang masaya sana nilang pagsasama ay magbabago nga nang mapunta nga sila sa isang kuweba na babago sa mga katawan nila. Sa mga susunod na araw, dito na nga sila may mararamdamang kakaiba kung saan gugustuhin nga ng mga katawan nilang magsama na gugulo nga sa pang-araw-araw na buhay nila. Kung saan mas lalala pa nga ito ng literal na magkadikit, magsama at mahigop nga sa loob ng isa't isa ang mga katawan nila. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito na nga sila gagawa ng paraan para mapigilan ang sumpa na ito kung saan mahihirapan nga sila, lalo na't mahihirapan na nga silang magkahiwalay. Title ng movie, Together. What a year for unique horror thriller movies like meron tayong Sinners, Companion, ano pa ba, Bring Her Back, um, Weapons, and wala pang ber months yun, so baka may hahabol pa. <laughs> Isa to sa nakakatakot na movie na napanood ko this year. Una, nakakatakot siya kasi nga maganda yung build-up ng mga panakot nila na hindi lang sila umaasa sa malakas na tunog, kundi talagang nakakatakot yung pinapakita and scenes nila. Like yung sa hair scene, sobrang kinilabutan ako dito. Tapos nakakatakot din tong movie na to kasi nga hinaluan nga nila ng disturbing na ikaw na nanonood, mai-imagine mong nangyayari din sa katawan mo yung nangyayari sa katawan nila eh. Kumbaga matatakot ka talaga ma-experience yung sakit na nararamdaman nga nila eh. And this gore scenes was very well executed and used na hindi lang siya dinagdag or ginawa sa film just for the shock value. Kumbaga, may purpose and substance din talaga siya. Grabe yung sa dumikit yung talong niya tapos hinatak, yung nangyari sa mga braso nila, and kahit nga yung sa labi eh. Aray ko! Gustuhan ko nga rin yung detail na pinapakita nga yung mga pictures and videos nga ni Jamie tsaka nung partner niya before na hindi mo masabi kung sino siya doon sa dalawa kasi nga in the end, it would reveal na naging isang tao na nga lang sila. Ang ganda ng sound design, cinematography, and yung concept, and syempre yung acting. Kaya sobrang good decision din na totoong couple yung pinili nila sa mga bida eh. Oo, possible na mag-work pa din yung movie kahit na hindi talaga magka-relationship yung mga bida dito, pero iba lang talaga yung chemistry nila na kahit nga magkaaway sila dito sa movie most of the time. I love these kinds of film na paniguradong yung iba nga ayaw, na hindi nga masyadong ine-explain yung pinanggalingan or yung lore nga ng mismong sumpa or kalaban, katulad nga din nung ginawa doon sa Weapons. On this film, yes, pinakita nga na galing sila sa isang religious group na ang goal nila ay pagsamahin nga yung mga tao, na ayun lang, that's enough to explain nga kung ano yung nangyayari. Appreciate ko rin yung casting with Damon Herriman as Jamie or the cult leader kasi nga, bagay din <laughs> given na he played Charles Manson ng dalawang beses na. Okay, on this part, let's deep dive doon sa relationship nila Tim and Millie. Nagbasa ako from Reddit and marami ring tumatak sa akin doon na pasabi ako ng, ay oo nga no, na parang feeling ko, ganun nga din yung nangyari dito. Unang-una na si Millie, gusto na rin niyang makapaghiwalay kay Tim, pero ayun nga, hindi nga niya ginagawa. Konektado nga rin to doon sa kinuwento ni Tim tungkol nga doon sa nanay niya na tinitiis nga lang yung tatay niyang nabubulok na sa tabi nito instead na tanggalin or i-report nga sa mga pulis kasi nga nakasanayan na niya yung amoy, and same with Millie, Tinitiis lang niya yung walang pinapatunguhan na pangarap nga ni Tim and also yung hindi nito pagpopropose sa kanya na parang wala nang pinupuntahan yung relationship nila. Mas mahalata mo lang talaga na si Millie na talaga yung gustong makapaghiwalay kasi nga siya yung nagbabanggit na hinto na daw nila yung relasyon nila kaysa patagalin pa. Tapos siya rin yung nag-initiate na paghiwalayin nga yung mga braso nila. Siya rin yung nagsabing matulog sila sa magkahiwalay na kwarto and sinaraduhan pa nga niya ng pinto si Dave. And dagdag mo pa nga yung thing with doon nga sa co-teacher niya. Oo, you could see na friendly lang naman itong si Millie. Pero kasi you could admit na masyado niyang binibigyan ng attention itong si Jamie, lalo na on that dinner scene na parang the second na may ibang nagpakita nga sa kanya ng attention, you could feel na willing din siya to cheat since hindi na nga rin siya happy sa relationship nila. Kaya nga itong attempt niya in a way to flirt with another guy even though hindi na nga niya tinuloy kasi nga nalaman nga niyang gay si Jamie, ayun pa rin yung naging dahilan bakit siya nagkaroon ng sumpa since pinainom nga siya ng tubig ni Jamie na for sure galing nga din doon sa may kuweba. Kaya nga doon sa dulo, you could look at it in different ways din eh. Ang una, na willingly nga nilang tinanggap yung isa't isa na magiging isang katawan na nga lang yung mga katawan nila, or na take over na nga nung curse yung mga utak nila and wala na nga silang control sa mga body nila, kaya napilitan lang silang maging isang katawan na nga lang. Kita din naman na kaya nga nung sumpa na mag-control nga ng isang tao and naipakita din na wala talaga silang magagawa, so alam mo yon, baka in the end, hindi rin talaga siya happy ending. Kaya nga may mga nagsasabi na itong mata scene, parang ramdam mo sa kanila na parang ayaw naman talaga nilang mag-combine, pero ayun nga, wala na nga silang magagawa. Pansin ko pa nga doon sa dulo, nung nag-I love you nga sila, mapapansin mong nakangiti nga si Tim na parang masaya siya, while si Millie, halatang sobrang ayaw niya yung nangyayari, pero same sa nanay ni Tim, tinatanggap na nga lang niya yung baho ng katawan. Pero siguro ayun, maybe happy ending talaga yon na inaccept lang talaga nila yung nangyayari sa kanila and they let go na nga lang nila yung mga away nila and decided na maging isa na nga lang. Who knows, di ba? Sobrang eerie lang din for me na dumating nga yung mga magulang ni Millie kasi sa tingin ko ah, feeling ko, pagsasamahin din nila yung mga magulang niya eh. So ayan again, ang title ng film ay Together and ang torta rating ko for this, sobrang nag-enjoy talaga ako dito. Ang torta rating ko ay nine out of ten.